Magandang gabi po sa ating lahat. Hayaan mo nga po na tayo ngayong gabi ay magtalakay. Na po. Marahil po ay ang ilan sa inyo ay tulog na. Subalit, kinakailangan ay mag-aral po tayo ng mga salitang ito. Sa ating panahon, anong klaseng templo ang meron sa atin? So, basahin po natin ang ating reference sa John chapter 2 verse 19. So, ito po yung sinasabi. Sumagot si Jesus, "Gigibain ninyo ang templong ito at sa loob ng 3 araw ay muli ko itong itatayo." So, grabe po ano. So, tingnan po natin. Anong klaseng templo kaya ang tinutukoy na ito? Who is the temple to be referred to now? So, anong klaseng templo po? So, tingnan po natin ang 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Tingnan po natin, no? Ang 1 Corinthians. Ang sabi po sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16, ito po, sabi. "Hindi ba ninyo alam na kayo ang templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu?" So, sino po ba? Sino ang tinutukoy na templo? Ayon po sa ating binasa, tayo po. Ayan. Tayo po yung templo na tinutukoy. Ayan. So, sa makatuwid, ay tayo po yung templo. Subalit, paano po tayo magiging templo? Paano po tayo malilikha sa temple? Dapat po ay malinis po tayo sa kanyang harapan. So, kalimitan ng mga tao ay tuloy-tuloy po ang pagbibisyo, inom, alak, ng sigarilyo. At kapag pinapayoon po natin, ay napakatigas ang ulo. Ano po? So, kaya yun po ang dahilan kung bakit may kamatayan ng tao, dahil sa kasalanan. No? At paano po tayo malilikha sa temple kung ganun po yung ating pag-uugali? Kaya nga po, ang sabi po sa pangalawa po, what Why people gets sick? Ayan po. So bakit, paano daw nagkakasakit ang tao? Dahil po sa kasalanan. Ayan po. So kaya nga po ang sabi po sa Romans chapter 5 verse 12 ay ito po ang sinasabi. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao. At ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao, sapagkat ang lahat ay nagkasala. So yan po yung dahilan kung bakit namamatay ang tao. Dahil sa kasalanan. Sapagkat ang taong maraming kasalanan, lahat ng bisyo na sa kanya ay sinisira niya yung kanyang katawan. Samantalang ano po ang sabi ng Panginoon? Tayo ang templo. So kaya dapat natin iniingatan, hindi sinisira ang ating pisikal na katawan. Kaya kapag nagpapatuloy tayo, tayo ay mauuwi sa kamatayan dahil sa kasalanan. So yun po yung dahilan kung bakit ay may kamatayan. Dahil po sa kasalanan, ayon po sa ating binasa. So number 3, what there is a chance to be saved. So meron po, may pag-asa po na maligtas. May chances. Meron. Sapagkat nangako ang Diyos, kung tayo ay magbabalik loob, kung tayo susunod sa ating Panginoon, tayo po ay merong kaligtasan. Kaya nga po ang sabi po sa Romans 5:21, kaya nga kung paano naghari ang kasalanan sa pamamagitan ng kamatayan, gayon din naman maghahari ang kagandahang loob ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapawalang sala. Ito'y magdudulot ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ayan po. So sa pamamagitan ng ating Panginoon ay maaari po tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi nga po ay pinawi, inalis ang kasalanan. No? Siya po yung namatay sa cross dahil sa ating kasalanan. Subalit, dapat po ay sumunod din po tayo sa ating Panginoon at mananampalataya.
Kaya nga po mahalaga na maunawaan natin na tayo ang templo ng Diyos. Kaya kung sinasabi po natin na templo tayo ng Diyos, dapat malinis ito na ating pisikal na katawan. Sapagkat diyan nananahan ang Espiritu. Ayon po sa ating reference sa John chapter 2 verse 19 to 21. Yan po yung dahilan. No? Diyan nananahan. So kaya po ngayong gabi, nawa po ay maging templo nga po tayo ng ating Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang mga salita. So magagandang gabi po. Mapagpala ang mga salitang ito kung ating panghahawakan. Good evening.